No payment seven days will result in a small claims case with fees including interest and penalty. Pay now. Sabi sa text <laughs> ng DIGIDO. Okay, talakayin natin sa video ito kung pwede ba na sa loob lang ng pitong araw ay magsasampa ng small claims case itong si DIGIDO. Pero bago ang lahat, <clears throat> maglalambing po muna ako sa inyo na pakipollow po at suportahan po ang aking mga social media account. Ang Facebook, TikTok at ang aking YouTube. At kung nakatulong sa inyong video ito ay malaking tulong din po ang inyong pag-like. Malaking tulong din po ang pag-share. At para updated po kayo sa mga videos na ginagawa natin dito about sa mga usapang online lending apps ay pakihit lang po yung notification bell. Okay? At uh, disclaimer, hindi po ako nagpo-promote ng mga O L A. Hindi po ako O L A agent, hindi po ito sponsored. Ako po, susubukan ko pong reviewin at silipin kung anong proseso ng kanilang pagpapautang at ang proseso ng kanilang paniningil para magkaroon ako sa inyo ng shared real experience about sa kanilang operations, okay? At hindi para hikayatin kayong mangutang dito sa mga ito. Paalaala, maging maingat bago mangutang dito sa mga O L A. Alamin nyo kung yan ba ay okay at hindi nangaharas at kung talagang kayo gipit na gipit kailangan ninyo, pinapaalalahanan ko na kayo maging maingat bago umutang sa mga O L A. So ito kasi yung post na galing sa isang Facebook page, no? Naka-anonymous naman siya. Ang sabi niya rito, DIGIDO, umutang ako sa kanila first week of September. Hindi ko alam na revoke sila kasi matagal naman na ako user ng DIGIDO. Ginagamit ko lang ito for emergency. Principal ay ten K. Interest for fourteen days, two thousand eight hundred. I have no intention na takbuhan ang utang ko. Kaya nga lang nagkaroon kami ng biglaan or unfor-, ano, unforeseen financial difficulties. Nalugi na scam sa negosyo at na emergency pa kaming pamilya. May pambayad kaya lang mas inuna ko muna kailangan namin. Kaya nag-request ako ng staggered or restructure kung ano pa man para mabayaran ko. Actually, na field visit na rin ako. Yun din request ko sa field officer. Sino po dito may DIGIDO? Nung nagbayad po ba kayo? Nag-request po ba kayo kung ano na talaga na utang ng fourteen days yun ang bayaran? Na, ano, na, nag, ano, nagpa-waive po ba kayo ng interest? Ibig sabihin na, ulitin ko. Parang gusto niya magkaroon ng uh, tinatawag na condonation o yung mga ma-waive yung penalties, yung settlement para yung interest eh, bumaba pa. Kasi siguradong uh, overdue na talaga siya. Kasi na-field visit na siya ayon sa kanya at hindi ko alam kung saan siya, kung siya ba ay taga N C R or ulitin ko, si DIGIDO nag, uh, pupunta talaga yan, depende sa lugar mo kung ikaw ay taga N C R at uh, kung outside of the Metro Manila is uh, Rizal, Bulacan and Cavite mostly ang pinupuntahan nila. Yun lang po yung mga alam kong lugar na labas ng N C R na napupuntahan. Then, Ulitin ko na naman, DIGIDO na-revoke noong May. Ha? Dahil sa hindi, tawag sa hindi nila pagbibigay yata ng uh, update doon sa kanilang mga tinatawag na marang mga other franchise na nag-ooperate doon sa ibang branches doon sa Cavite. Okay? Yun yung dahilan. Parang hindi sila nagsabi na may nag-ooperate doon ng mga branches at nagpapautang. So, ito kasi sabi niya, no, yung sa unang binanggit ko doon sa intro natin, yung DIGIDO. No payment in seven days will result in a small claims case with fees including interest and penalty. Okay. So, simulan natin. Maganda yan. So, maganda pag-usapan muna natin yung kung magsasampa pa talaga sila ng small claims case o small claims court ng kaso sa atin kung sakaling tayo nakabayad kay DIGIDO. In my experience, malaki na naibayad ko sa kanila. Almost five thousand five hundred in three five. Ito ba muna akin na yung aking munang istorya. Then, ilang taon na na nang sinasabi sa akin na magsasampa raw sila ng kaso. Uh, kapag uh, nagsampa sila, lahat daw babayaran ko, penalties, pati yung mga attorney's fees, yung mga pinagsasabi ng ganyan, at lahat din daw ng gastos ay i-shoulder ko kapag ka sila nagsampa ng kaso. Gayong hindi pa naman uh, naiaakyat sa korte, hindi nga nila makapag-file sa akin ng small claims case, okay? Taon na ha, twenty twenty-two, and then twenty twenty-three, na ang unang quarter ng year na yon, eh hindi na ako nakapagbayad. Uh, dalawang hulog, uh, dalawang buwan lang yon, na halos doble na naibayad ko. Hanggang ngayon, uh, may minsang message pa rin sa akin na ganyan, sasampahan pa rin daw ako ng small claims, pero wala namang dumarating sa aking summon galing sa court or sa Municipal Trial Court o sa Metropolitan Trial Court. Wala po. Okay. Pero ito kasi yung kanya, no? Uh, September lang siya nagkautang at hindi naman daw niya alam na revoke, na which is ang dami talagang hindi nakakaalam. Kasi nga yung iba rito sa atin, mga beginner or hindi talaga naintindihan o nalaman na wala pala lisensya kasi they are still operating. Di ba? Nag-aalok pa nga sa text offer, uh, yung apps nila gumagana pa ng mga nakaraan. Noong September, ito ng mga nakaraan lang, noong October yata kalagitnaan, eh nawawala yung apps at hindi na na-access yung website. Yun yung naging problema. Okay? And then ito naman, yung kanyang utang naman na ten K na mayroon ng interest for fourteen days sa two thousand eight hundred is, sa totoo lang, no, masyado na talagang malaki. Yan. Kasi pasok pa yung ten thousand niya sa ten thousand pababa na utang na fifteen percent. Okay? Dapat mabayaran lang niya dyan kung one month, so ayon sa S E C, na ano nila, ceiling of interest rate is one thousand five hundred sa isang buwan. Pero lagpas na ito sa ceiling of interest rate at wala pang apat na buwan. Dapat dyan hindi pa ganun kalaki. fourteen days lang po, okay? Dahil loan shark si DIGIDO. And then, ito nga, nakikiusap naman siya na kung maaari ba at uh, pwede bang ma-waive daw yung mga penalties o yung mga ano man. In my experience, hindi sila pumapayag. Okay? Pero, pag makalipas sa mga ilang buwan yan, Tsaka yan nag-aalok. Yun lang po ma-share ko experience. Kasi, <clears throat> yun sa akin, in my experience, after mga three to four months, nag-aalok sila ng principal amount offer. Pero, uh, ano yan, ha, biglaan. Kunwari, malapit na sumahod o maaari malapit na yung fifteen at thirty, diyan yan nag-forward ng message sa inyo ng offer. Na sabihin, bayaran nyo lang principal amount. Kunwari ten K is ten K. Yun po. Uh, pwede yun. Basta uh, alalahanin nyo sa apps lang magbayad. Ang problema, may problema yung apps. <laughs> Okay? Ang alam ko, pwede kayo magbayad sa DIGIDO using the Vivo apps. Ito nga yung sinasabi ko sa inyo. Dito nada-download sa Vivo. May Vivo App Store po sila na parang okay naman yung kanilang pag-access doon. Try to download it with the Vivo phone. Kung meron kayong kaibigan, try nyo muna doon at uh, i-access lang. Tapos, tignan nyo kung yung reference number nyo nandun pa rin at uh, existing pa rin, ganun pa rin, same. Uh, kung kayo matagal na user at uh, gagamit yan, okay, ganun gawin nyo ha. Nandoon pa rin po yung reference I D number niyan, malamang. Tapos, doon kayo mag-pay sa, sa apps na yon at kung ano yung bibigay nila, doon lang kayo magpo-forward. Then, try lang po yun nasa DIGIDO na using the Vivo apps at Vivo App Store. Then, kung sakasakali nagbigay sila ng principal amount offer, doon lang. Subukan nyo. Kasi, may utang pa rin naman po tayo. Kahit revoke yan, yes, it's up to you na kung gusto niyo bayaran o hindi, desisyon niyo yan. Pero still, they are illegally operating. Napakakulit po niya, napaka-guilty po dyan si DIGIDO. Alam nila revoke, pero patuloy na nagpapautang at uh, nag-ooperate kahit alam nila yan. Hindi yan, hindi yan kasi nungaling kasi galing si S E C. Pag sinilipan mo si S E C, ganun pa rin. Wala rin po sila sa list of recorded online lending platform. Uh, paalala lang. Kaya maging maingat kayo bago kayo sumubok dito kay DIGIDO, kung ino-offeran kayo at kung pinapabayad kayo sa isang payment account o payment reference number I D na hindi nyo sigurado, wag muna kayo magbayad, just try to pay na lang at gamitin nyo muna yung mga Vivo phones kung meron po kayo. Doon lang po yata sila medyo okay. Di ko pa nasusubukan mag-download ng DIGIDO, ayoko. <laughs> Dahil meron na ako experience sa kanya hindi maganda. Okay, yun lang po. So sana nakatulong ang video ito. Muli, maglalambing ako. Napaki-follow po ang aking social media account, ang Facebook, TikTok at ang aking YouTube. Maraming po salamat sa uulitin.